Ang kwento ng Succession War na nagaganap sa Black Whale ay mas tumitindi at mas maraming impormasyon ang malalaman tungkol sa mga prinsipe ng Kakin, partikular na ang posibleng anak ni Bianetero sa kanilang hanay. Marami sa mga prinsipe ng Kakin ang tinatarget at ang susunod na prinsipe na mamamatay ay maaring malapit na. Si Halkenburg ang magiging sentro ng aksyon sa Hunter x Hunter Chapter four oh three. Si Prinsipe Halkenburg ang ikasyam na prinsipe ng Kakin Empire, ang isang kawili-wiling karakter na nagsimula bilang isang pacifist. Unti-unti siyang nawawala sa kanyang sarili habang nagpapatuloy ang Succession War. Si Prinsipe Halkenburg ay may isa sa mga kamanghamanghang kakayahan na nakita sa digmaang ito, ang Possession Arrow na maaaring gamitin sa mga darating na kaganapan. Sa Hunter x Hunter four oh two, nakita ang mga tagahanga ang plano ni Balsamilco Might, ang kanang kamay ng unang prinsipe na si Benjamin. Napabagsakin si Halkenburg. Plano niyang gumamit ng isang tahimik na mamamatay na magpapahina kay Halkenburg sa pamamagitan ng paglanghap nito ng walang bakas na kasalanan kay Benjamin. Para magtagumpay ang plano, kailangang isagawa ni Balsamilco ang plano sa isang silid na may maliit na bentilasyon. Sa Hunter x Hunter four oh three, maaaring makita ng mga tagahanga na si Balsamilco sa aksyon habang sinusubukang isagawa ang plano. Gayunpaman, malamang na mabibigo siya. Sinasabi sa mga teorya na maaaring gamitin ni Halkenburg ang kanyang Nen ability, ang Possession Arrow, upang sakupin ang katawan ni Balsamilco kapag sinubukan siyang patayin. Ito ay magiging isang malaking trahedya para kay Prince Benjamin dahil si Balsamilco ang kanyang pinakamalapit na tao. Maaaring itong magresulta sa pagkawala ng mahalagang impormasyon para kay Benjamin na maaaring magdulot ng kanyang pagbagsak o sa pinakakaunti ang pagkamatay pinagkakatiwalaang tao na maaaring magdulot ng labis na galit kay Benjamin. Dahil dito ang mga kaganapan sa Succession War ay maaaring mas lalong sumiklab. Bukod pa rito, hindi lamang ito ang linya ng kwento na maaaring mapalawak sa Hunter x Hunter Chapter four oh three. Sa katunayan, sa Hunter x Hunter four oh two, may isang interesanteng impormasyon na nabanggit sa liham kay Halkenburg at Kurapika. May binanggit tungkol sa katotohanan sa kapanganakan ni Prinsipe Halkenburg. Nasa liham ang lahat ng impormasyon, ang sikreto ni Prinsipe Benjamin, ang kabuktutan ni Prince Tserriednich at ang katotohanan sa kapanganakan ni Prince Halkenburg. At higit pang impormasyon na magpapabago sa takbo ng digmaan sa trono. Napakakawili-wiling detalye nito lalo na matapos ang mga natuklasan sa Hunter x Hunter four oh one. Binahagi ni Longhi ang kanyang hinala kay Kurapika na naniniwala siyang may anak si Bianetero sa hanay ng mga prinsipe ng Kakin. Ang pagbanggit na ito tungkol sa kapanganakan ni Halkenburg ay maaaring magpahiwatig na siya ang anak ni Bian. Matagal ng isa sa mga malalakas na kalaban si Halkenburg, ngunit syempre napalitan siya ng ikaapat na prinsipe na si Tserriednich. Subalit sa impormasyong ito, mas marami ng tagahanga nagtataka tungkol sa ikasyam na prinsipe.
Gayunpaman, kung isisiwalat na si Halkenburg ay anak ni Beyond Netero, ito'y magiging isang simpleng kasagutan sa kanyang pinagmulan. Ngunit maaari ding isa itong pain mula kay Togashi. Kaya't patuloy na hinihintay ng mga tagahanga ang kasagutan. Ang katotohanan sa kapanganakan ni Halkenburg ay maaaring may kinalaman sa kanyang maternal lineage kaysa sa paternal. Sa katunayan, may pagkakahawig si Halkenburg sa unang reyna na si Unma, kahit na alam ng mga tagahanga na ang kanyang ina na si Queen Duazu. Bagaman maaring wala itong kahulugan, isa itong kawili-wiling obserbasyon. Kailangan pang hintayin ng mga tagahanga kung ano ang plano ni Togashi para kay Halkenburg. Sa chapter four oh two, ang, ang grupo ni Melody ay nagplano na patayin si Lazarus, ang ikapitong prinsipe ng Kakin. Ang dahilan nito ay upang mailigtas si Fugetsu, na naharap sa isang patibong mula sa kalaban na unti-unting pumapatay sa kanya. Kung walang gagawin, tiyak na mamamatay si Fugetsu. Bagaman hindi sigurado ang grupo ni Lazarus ang may kagagawan. Ito na ang kanilang pinakamalaking posibilidad at mas gusto nilang patayin si Lazarus kaysa magpatuloy sa panganib kay Fugetsu. Sa chapter four oh three, maaaring makita ng mga tagahanga ang pagsisimula ng kanilang plano sa pagpatay. Kailangan nilang dalhin si Lazarus sa lugar na may lifeboat. Mangailangan ito ng kakayahan ni Fugetsu na hayaan ang ibang tao na makapasok at makadaan. Isang bagay na naniniwala ang Spirit Beast na kumakatawan kay Kacho na posible. Nagpapatakbo siya ng mafia at nagbebenta ng droga upang makalikom ng pondo. Tiyak na susubukan ng grupo na dalhin si Lazarus sa lifeboat at ilagay siya sa dagat. Magre-resulta ito sa kanyang kamatayan, katulad ng nangyari kay Kacho nang siya'y nagtangkang tumakas. Kung magtagumpay silang patayin si Lazarus, posible na hindi pa rin ito makakapigil sa nangyari kay Fugetsu at may mabuting dahilan para isipin iyon. Bagaman naniniwala ang grupo ni Melody na ang Nen Beast na si Lazarus ang nasa likod ng mga nangyayari kay Fugetsu, maaaring hindi yun totoo. Ayon sa mga patakaran ng Nen Beast, una, hindi nila maaaring atakihin ang ibang Nen Spirit Beast. Pangalawa, hindi nila maaaring atakihin ang isang taong sinaniban ng Nen Spirit Beast. Ibig sabihin, maliban na lamang kung ang isang patibong ay hindi tinuturing na, na direktang pag-atake, hindi maaaring saktan ng Nen Beast ni Lazarus si Fugetsu. Kung mapatunayan na hindi si Lazarus na nasa likod ng pagkamatay ni Fugetsu, magiging malaking problema ito para kay Melody at sa kanyang grupo. Maaaring nasayang lang ang kanilang pagsisikap sa pagpatay kay Lazarus at bukod pa doon, kailangan nilang tuklasin kung sino ang tunay na may sala na maaaring mangahulugan puksain muli ang isa pang kalaban. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.